Maganda yun. Nung una mong nakilala si Miguel, ano yung initial feeling?
Mhm.
Yung totoo, Michelle.
Paalala ko lang yung first time mo na tayo nagkakilala.
<laughs>
La Union, birthday ko, di ba?
Ah, okay.
A birthday mo, and then?
Tapos yes. Tapos in-invite ko yung Voltes 5 cast. Tapos si Miguel nagdala ng cheese as a thank you, di ba?
Aha.
Okay.
Cheese platter.
Oh, okay.
And then, anong sabi mo sa mami mo para maalala niya? "Mom, this is Miguel."
Pero friends pa lang po kasi kami talaga nun, Tito Boy.
Ah.
Ah, okay. Alright.
So he met Miguel, she met Miguel when we were friends.
Okay. Reaction.
Mukha namang mabait tong batang to. Tita, opo, nagpo-po naman siya, ganun po.
Aha.
Mm.
Pero may titig kang kakaiba na,
Parang feeling ko, parang may gusto to sa anak ko. Ah. Parang ganon. Tapos ako naman din, opo, ako naman din feeling ko, teka, parang gusto din to ng anak ko.
<laughs> Lumabas.
Ah. <laughs> Ayun po, ramdam ko dito, opo.
<laughs> So may pangamba ka.
Opo, medyo.
<laughs>
Ah, medyo. <laughs>
Hypothetical. Yun nga, sabi ko nga halimbawa isang araw, sasabihin ni Ysabel, "Ma, we're getting married tomorrow." Anong gagawin mo?
Sa ngayon, Tito, hindi pa talaga pwede. Opo, hindi po talaga ako papayag.
<laughs> Okay.
Oo. <laughs>
<laughs>
Kami rin naman, Tito Boy. Kami rin naman po ni Miguel.
Oo naman.
Sa
Oo.
That's why the question is really
ngayon, oo.
Yes.
hypothetical.
Mm-mm.
Oo, sila naman wala ring balak. Pero I just wanted to measure.
Opo.
<laughs> Hindi. I just wanted to measure kung nasaan ka talaga, Michelle.
Opo. Opo.
Hindi ka talaga papayag.
Hindi pa, Tito. 25 pa lang yung anak ko, hindi ko pa matatanggap. Eh. <laughs> Mabait naman po yung bata, Tito.
Pero you like him.
<laughs>
Yes.
Mabait naman po.
Mabait yung bata.
<laughs> Opo.
<laughs> Oo.
Sinabi kasi ni Mama na approve na sa kanya. Eh, akala niya, for kasal na.
Ano pang mga rules niyo sa dating?
Well, si Mama po, ang pinaka naaalala ko is, bawal umuwi ng before sunset. Ah, ng after sunset. Yun yung mga first few rules niya, lalo na nung bago pa lang siyang nanliligaw sa akin.
Parang ang aga naman nun, Michelle?
Parang vampira, di ba, Tito Boy? <laughs> Ginawa po akong vampira ng nanay ko.
<laughs> Oo.
Pero, I mean, more after time naman, tinatrust na rin naman.
Nag-adjust na ng oras.
Yes, nag-adjust na ng konti nung...
Siyempre, Tito Boy, babae yung anak ko eh. Di ba?
Yes.
Tapos kabago-bago lang, akit ng ligaw. Alangan naman, iuwi niya yung anak ko ng alas 11 ng gabi, di ba, Tito Boy?
Oo.
Siyempre, bago pa lang, ay, lunch lang muna kayo.
<laughs> Okay.
Saka, on the way pa lang po kami sa paglalansya namin, anak, uwi na.
Oh, ganun lang.
Ganun. <laughs>
Papunta pa lang, <laughs> hindi pa natatapos.
Hindi pa natatapos, hindi pa nga po kami nakakaupo. Uwi ka na. <laughs> Ganun.
<laughs>
Oh. Pero, yes.
Iba. Ibang mama.
Yung mga dati na kasing nanliligaw sa kanya, Tito Boy, tiniterrorize ko.
Oh, paano ka mang-terrorize?
Opo. Layuan mo ang anak ko.
Kaagad.
Opo. Opo.
<laughs> Oh my God.
Bawal siya mag-boyfriend. Bawal pa siyang ligawan. Ganun po ako kastrikto talaga noon.
Diretsa yan.
Yes po.
To their faces, Tito Boy.
<laughs>
<laughs> Oo. Pero si Miguel, hindi pinagdaanan yon.
Yeah.
Wala naman sinabi si Mama ganun.
That's a good sign, Ysabel.
<laughs> Yes. I take it as a stepping stone, Tito Boy.
Yes.
Little at a time.
That's a good sign.
<laughs> Yes, but I understand my mom, and I know she just wants to protect me.
That's a good sign. And Michelle, happy Mother's Day.
Thank you, Tito Boy.
Yes.
Thank you po.
Ysabel, last question. Sino ka nang dahil sa iyong ina?
I am strong. I'm independent. And I'm brave.
Because of Mama.
Because of Mama.